Ai-Ai delas Alas hindi nagsisisi sa pagbawi ng green card ni Gerald Sibayan. Alamin natin sa Showbiz Spotlight ni Virginal Anton.
Hindi kailanman nagsisisi si Ai-Ai delas Alas sa pagpaparevoke niya sa green card ng kanyang nakahiwalayang mister na si Gerald Sibayan. Kung sa interview noon ni Ai-Ai ay sinabi nito na hindi niya babawiin ang green card ni Gerald, ngayon ay tuluyan na itong binawi ng komedyante. Ayon kay Ai-Ai, binawi niya ang kanyang naunang petisyon na maging permanent resident sa Amerika si Gerald. Napaiyak pa raw siya nang matanggap niya ang sulat mula sa US Citizenship and Immigration Services na nagsasabing aprobado ang kanyang request na bawiin ang green card. Sinabi pa ni Ai-Ai na hindi talaga natutulog ang Diyos dahil bawat patak ng luha at dasal niya ay pinakinggan ng Panginoon, kung saan ngayon daw ay natutunan niya na mas mahalin pa ang kanyang sarili. Ipiniliwanag naman ni Ai-Ai ang kanyang desisyon na bawiin ang green card ni Gerald. Ayon sa komedyante, priority niya na maging totoo sa kanyang mga dealings sa US immigration kaya't hindi raw siya pwedeng magsinungaling sa kalagayan ng kanyang marriage. Nag-file daw siya ng divorce at karapatan ng US immigration na malaman na hindi niya gustong makinabang si Gerald sa kanyang petition dito at dahil hindi na niya ito asawa, kaya't hindi na ito entitled sa kanyang mga benepisyo. Kasabay nito, pinababawi rin ni Ai-Ai ang travel at work permit ni Gerald. Masyado raw siyang nasaktan sa kanyang mga bagong nalalaman na totoong may third party kaya't basta na lamang siyang iniwan nito. Hindi niya raw ito pinigilan dahil noon pa man ay nag-cheat na ito sa kanya at alam niya raw na paulit-ulit lamang itong uulitin ang pag-cheat. Kung matatandaan, hiniwalayan ni Gerald si Ai-Ai noong October 14, 2024 sa pamamagitan lamang ng Viber message kung saan ang rason nito ay gusto niyang magkaroon ng anak na hindi kayang ibigay ni Ai-Ai. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.